Ito rin oh. Sapatos.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ito, wow, ala, dadon na to, dalhin natin ito mga kapilingon. Maganda to. Oh. Maganda, bagong mukha ba? Bagong mukha, bago.
Oh my God!
Ito mga kapilingon, oh, ganda ito. Dalhin ko to eh. Eh, dalhin ko to. Eh, dalhin natin ito dahil colorful ba oh. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon mga kapilingon ay hapon na at ka-out ko lang sa trabaho ay kunting oras na lang ito mga kapilingon ay magdilim na. At sobrang lamig pa ngayon dito pero si Pilingon ay nako, nagpag-isipan na naman ni Pilingon na mag-ikot-ikot na naman tayo ba. Iwan ko lang kung meron na naman tayo makuha ngayon dahil sobrang lamig man pa man dito mga kapilingon. No? Nag ice-ice ba yung paligid ba, pero ay basura is life naman sa akin at love kong magiging dumpster. Uh, proud ako ba at love ko na ang pagiging dumpster ay magbaka sakali na naman tayo eh. Iwan ko lang kung may basura ba ngayon. Eh di kung may basura man ay sobrang fresh dahil magiging frozen siguro to sa sobrang lamig mga kapilingon ba. Ay pinaplex-plex pa talaga sa mukha si Pilingon oy. Na muk- parang Teletubbies mga kapilingon ba, malaki yung tinga natin. Nilagyan ko yung ano, ear protector kasi sobrang sakit man ng sobrang sakit man ang malamig, ang sobrang lamig mga kapilingon, parang maputol yung dalunggan natin, tainga natin ba sa sobrang lamig, kaya nilagyan ko na lang ng ano eh, yung pangtakip sa tinga ba. At dito banda mga kapilingon, lagyan muna natin ito ng music para hindi maano si Pilingon ba, hindi mahirapan sa kalisod.
A few moments later.
Agoy, unang spot natin ito mga kapilingon, kaya bungkagin natin ito mga kapilingon. Este ano natin, halugkatin natin kung mayroon ba tayong madala dito. Dahil parang nag, ano man to, nagmikos-mikos.
At dito banda mga kapilingon, may nakita tayo sa plastic. Tingnan natin kung may makapa, may mabuslan ba or mapakinabangan kasi hindi natin malalaman kung hindi buksan. <laughs> Kahit malamig, agoy, kahit nangungupos yung ano ni Pilingero. Kahit nangunguyos. <laughs> Akala ko ano mga kapilingon ba? Ano lang pala, lata. Yan yung nagdala sa, nagkadalag come here. <laughs> Yan yung dahilan kung bakit binuksan ko talaga ito ba. Hindi naman pala, kaya lipat tayo sa kabila mga kapilingon. Tignan ito mga kapilingon, may nakita ko mga kapilingon na ano. Tawil, tingnan nga natin kung maayos pa to dahil parang feeling ko lang ba. Yeah, palaging may feeling talaga sa pilingon. No? At ito, oh. <laughs> Parang mga balunan. Tingnan natin mga kapilingon kung kuan, lumabas talaga ang pakabisdak ba, balunan. <laughs> Ay, mga mga karaan na pala mga kapilingon. Pero ano to, pwede to lagyan ng mga asin. Pero karaan na oy, sobrang daan ng kaignaong ba. May mga baso pa, mga plastic lang ba. Pero, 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 pero hindi na natin dalhin dahil mga luma naman to, gipang agupot man. Gipang talite. <laughs> Ano ba sa Bisaya, Tagalog, yung, yung gitalite ha?
Gidangat na, nakalimutan na ni Pilingero kung anong Tagalog ng gitaliti, este gitagiptip, basta yun na yun, yung hindi na matatanggal paghugasan ba dahil sa luma na, kaya iwan lang muna natin ito eh. Hanap tayong iba.
Ito lang, ito mga kapilingon. Tingnan natin mga kapilingon dahil ano man, hindi natin malalaman kung hindi tingnan ba. Ay lumang ano lang, lumang tuwalya. Uy, umuusok yung simod ko eh. <laughs> Umuusok yung simod. Luma na mga kapilingon kaya hindi natin yan bungkagin kasi makikita man.
A few inches later.
Dito banda mga kapilingon, napawa ako ba? Ang daming basura. <laughs> Basura. Pero iwan ko lang, naluag mo niya itong panoy. Pantalon. Iwan ko lang kung may papuslan ba ba. Mga legit na basura lang talaga mga kapilingon. Yung mga ano lang ba. Yung basurang diaper. Yung ganun ba. Dito, maano lang kasi makikita ba. Wala man mga kapilingon. Doon sa likod. Din sa likod, meron din sa likod ba? Yan oh. Tingnan natin dito. Iwan ko lang na-record ba? Na-record ay. Akala ko ba wala record kasi may tao pa kasi kaya. Oh.
Feeling ko mga kapilingon, ay mga sapatos mga kapilingon. Hala. Ang dami nitong sapatos ba? Hala na, mapajackpot talaga sa pilingon ngayon, ngayon ba? Tingnan natin mga kapilingon ha, dahil ano man.
Sana all.
Ang dilim na kasi. Ang luag ng purol ako eh. <laughs> Naloko na. Tingnan natin kasi, huwag muna tawa-tawas pilingon dahil buksan muna natin ito. O, tawa tayo, baka dunot na din di ay. Ilapit ko kayo mamaya pag mabuksan natin ito. Hirapan kasi ako sa kalisod. Paano buksan tong plastic na ito ba? Dahil <laughs> tingnan nga natin mga kapilingon. Oh, sapatos mga kapilingon. Oh. Iwan ko lang makikita nyo ba dyan? Sapatos, oh grabe ka. Talikod kasi. Yan natin ba ilipat ng kamera? Yan, inilipat ko ang kamera kasi ano ma? Kasi parang hindi maklaro ba? Ito mga kapilingon, oh, sapatos. Sapatos. Ito rin oh. Sapatos. Ito, wow. Ala, dad-on na ito. Dalhin natin ito mga kapilingon. Maganda to. Maganda, bagong mukha ba? Bagong mukha, bago. Dalhin natin iyan. Grabe, daming sapatos mga kapilingon. Isang bag ng sapatos. Sinilas. <laughs> Mamahaling sinilas. Ito, dalhin natin ito mga kapilingon. Ito. Dalhin natin yan. Ito. Huwag na to eh, dahil ano man. Ito, grabe mga kapilingon. Wow! Nagragrabe talaga si Pilingero ba? Ito, may ano pa, pang winter na jacket. Luma nga, oh, ano, hindi naman luma. Maliit nga lang. Winter jacket. Meron pa dito sa ilalim. Jacket din. Jacket din na ano. Kaya ano muna natin iayos ang kamera be. Hindi kasi naayos kanina. Naloko na. Na-record naman eh. Na-record na pala. Ang hirap ng buhay magsulo-sulo ba. <laughs> Oh, winter jacket din mga kapilingon. Wow! Grabe winter jacket, ang dami. Hindi tinapon lang. Meron din sapatos dito mga kapilingon. Tingnan natin kung maganda pa ito ba. Dahil ano man. Meron pa din dito mga kapilingon, no? <laughs> Si Pilingon. Na ano yung mukha ba? Nag, ano tayo nang tinabunan ko yung dalunggan ako kay yung tinga ko kasi ano. Oh, sapatos din mga kapilingon. Grabing sapatos, oy. Ito, oh. Anda.
Sana all.
Ang daming sapatos mga kapilingon. Ito rin oh. Wow. <laughs> Grabe. Ito rin oh. Ito rin mga kapilingon oh. Jacket rin. Jacket din oh. Jacket din mga kapilingon.
Grabe dami sapatos mga kapilo, no? Wow! Meron din mga kapilo, no? Sapatos, ang dami sapatos. Magdala tayo nito eh. Ang ganda, maayos pa man. Eh, ano to? Isuot ko sa trabaho ba? Kasi ano man. May mga tsinilas, ang daming tsinilas. Ano ko sa kamera ko, sa isang kamera ko dahil hindi kasi siya maano, hindi, hindi ko maayos ma-flex ba. I-ano ko muna sa isang kamera. Naloko na ito eh. Ito, ang dami kasi oh, nasa plastic ba? Hmm? Sapatos din. Grabe, ang dami. Ito rin oh, persones. Wow! Tsinilas. May sasakyan kasi sa likod ko, baka madumbulan akong lubot ba? Ang dami eh. Meron dito t-shirt. Maganda pa na t-shirt. Dali natin dito t-shirt. Ito, dalhin natin yan. Mga tsinilas. Maganda pa na tsinilas pero luma lang. Ayos pa, luma lang. Ibalik natin yung hindi natin dalhin. Yung dalhin natin, hindi natin i-ano. Kasi dalhin ko to dahil isuot ko to, eh, trabaho ba? Maitim, itiman, maitim. It, iwan ko lang kung saan yung Paris. Ah, ito yung Paris. Ito dalhin natin ito dahil isuot ko sa trabaho to. Isuot natin yan. At pati rin ito dahil magaan lang. I, ano natin to, isuot sa trabaho din. Luma na kasi yung ano ko, il-, ilabay ko na yun. Ito mga maitim. Oh, ito dalhin natin to lahat. Isuot ko yan sa trabaho. Buti lang naisipan ko ba na ano pala yung sapatos ko sa trabaho kasi luma na. Ibalik natin yung hindi natin dalhin. Yung mga winter na ano. Winter jacket, marami din ako sa bahay nito. Ito no, tingnan lang natin yung bulsa, baka may three million. <laughs> three million. Ah. May sasakyan kasi sa likod ko kanina. Nag-andar na ba? Mo alakaw na. Ano ba? Mo batsi na. Oh. Winter jacket rin no? Hmm. Winter jacket din ba? Marami kasi. Tingnan natin baka ano, baka may ten million. <laughs> three million kayo na, ten million. Tawa-tawa lang ba? Pero maraming taong dumadaan kasi nag-uwian na ngayon. Ibalik lang natin ito. Hindi natin dalhin yung iba, yung mga winter jacket na ano. Marami na kasi ako winter jacket sa bahay. Ito, ang dami mga kapilong. Oh, parang, parang ano na lang ako ba? Parang nasa ukay na ako ba? Ang dami oh. Sinilid ko na ngayon sa bag yung iba. <laughs> Kasi hindi ko dalhin yung iba. Itong ano, dalhin ko. Ito, yan, tingnan natin. Itong dalhin natin. Isulod na natin sa bag. Kuha tayo ng bag.
Kukunin natin ang mahiwagang bag. Na ano kasi yung ano ko eh. <laughs> yung, yung pantalon ko ba, luag. Ito mga kapilingon, oh, ganda ito. Dalhin ko to eh. Eh, dalhin ko to. Eh, dalhin natin ito dahil colorful ba oh? Color na colorful. Ito dalhin natin, isuot natin sa trabaho ito. I, ano ko to, ipalitan ko yung ano ko. Palitan ko yung itong tsinelas ay sobrang bago pa. Dalhin natin, gagamitin natin to eh. Magaan kasi. Mahal siguro to eh. <laughs> Dalhin natin yan. Ito mga ano na, nga nga lustrid na ba, ano ba, nga bungi na. Na ano na pala, na ang Tagalog na nabungi eh. Ito dalhin natin ito. Maganda naman tong t-shirt na to. Laba lang katapat niyan. Itong nga ano na ba, nga may ano na ba, nga sa ito na eh. Nga pahak. <laughs> Nga pahak. Dalhin natin yan. Madaming sapatos pilingon oh. Ito magaan. Dalhin rin. Wala, puno na ang bag agad. Napuno na ang bag ni Pilingon. Grabe si Pilingon eh. Walang patawad. Wala, grabe si Pilingon ba? Walang patawad si Pilingon. Punong-puno na yung bag ni Pilingon. E ano na lang yung iba, oy, iba, iiwan natin yung iba, yung ano, parang parang gubao na kay naong ba, pero labar man katapat nito eh, punong-puno na kasi. Di ko kasi dinala yung isa kong bag, kaya akala ko kasi walang basura ngayon dahil taglamig. <laughs> Ito tuloy, meron pa din sa loob. Tingnan natin. Meron pa sa loob ng dalawa kasi itong bag natin. Tingnan natin yung isa. Ay, hindi ko nga nadala. Ay, sulod na lang ito sa bag. Oy. Itong isang sapatos. Kasi naparami pa rin tayo. Ay, guroy, kaluoy kong bag na tuwad. Naparami pa rin si Pilingon eh. Ang bilis lang kasi magdilim. Ngayon mga kapilingon, ang dilim na. Eh, ano natin, itali natin yung ano, ibalik natin sa tali dahil ano ba, para makabalik pa rin tayo dito dahil nablis ako ngayon, oh. Hindi na ako makaproceed sa unahan dahil ngit-ngit na, madilim na kasi. Ayaw ko kasing mamasura ng dilim. Ano na, na nalustred na yung purol natin. Marami kasi din dito, oh. Meron din dito sa kabila mga kapilingon, no. Tingnan niyo mga kapilingon, no? Diyan. Marami din dyan. Magtingin din tayo dyan. Uy, baka meron pa din dyan ba?
Baka meron, oy. Tingnan natin. Baka makakita tayo ng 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 ano, ng bulawan. Ng bulawan. Walang bulawan mga kapilingon. Sa unahan, meron din sa unahan. Ngit-ngit na. Bahala na ngit-ngit oy. Tingnan natin yun dahil nakikita ko kasi maganda. At maayos pa. Hasula niya akong purol oy. Sige na akong bira-bira. Wala yung si Pilingon oy. <laughs> Grabe talaga. Iba talaga ang basurerong Pilingon oh. Inabutan ng gabi kahit malamig. Hala, laban pa rin si Pilingon kahit kupos na yung itlog.
Nako, inabutan ng gabi si Pilingon dahil sobrang mabilis magdilim ngayon mga kapilingon. Alas sais pa nga ito ng gabi pero sobrang mabilis mag ano ngayon magdilim ngayong taglamig na. Kaya nagmukha tuloy tayong wakwak na na walang pakpak mga kapilingon, pero laban lang si Pilingero eh. Di bali nang naabutan ng dilim oy. Sobrang tuwang tuwa naman ni Pilingon dahil may nadala tayo kahit gabi na. Dahil sa sobrang tuwa ko mga kapilingon, kahit nagkalisod na tayo ba dahil may meron tayong bitbit ay nagflex-flex pa talaga tayo sa dinadaanan oy, dahil proud talaga tayo na nag- inabutan tayo ng dilim. At binovoice over ko lang to mga kapilingon dahil hindi ko napansin sobrang paulit-ulit talaga yung sinasabi ko dito ba. Kaya kailangan natin ng backup ng voice over. At dito banda ay sobrang game na game pa rin tayo dahil sobrang layo itong na, ano natin napuntahan. Hindi na nga halata dahil inabutan tayong gabi kaya piniplex-flex lang muna natin yung surroundings ba dahil talagang gabi na talaga.
Ngit-ngit si Pilingon oy.
Pakpak na lang ang kulang natin dito para lumipad, para na tayong wakwak nito dahil sobrang dilim na. Tapos ay nako Pilingon, kahit sobrang dilim na dyan at nagmukha na tayong agta dahil sobrang ngit-ngit dyan sa palibot ay nagbidyo-bidyo pa rin tayo ay. Kahit nagmukha na tayong wakwak ba, pakpak na lang talaga kulang natin para makalipad. Ay tuloy pa rin ang kaligayahan ni Pilingon dahil sobrang babaw lang ang kaligayahan ni Pilingon. Nakakuha lang ng mga basura ay masaya na, ay ganyan talaga ang mahirap, no? Kontento lang talaga sa buhay ba, pero kahit na mahirap ay mang, libre na mangarap, kaya ay hayaan na lang magiging mahirap. Importante ang mahalaga is the importante nakasurvive tayo sa pang-araw-araw ba at healthy tayo. Kaya patuloy lang tayong lumalaban sa buhay ay kahit wala tayong klaro kung sinong kalaban natin.
Laban lang Pilingon dahil hanggang Pilingon ka lang talaga. Basurero ka. Sa gilid ko maraming kumakain oh. <laughs> Kailan kaya ako makaranas ng ganyan? Yung pakain-kain lang siya. Pakain-kain lang, yung ganun ba? Sa totoong buhay, hindi pa ako nakaganyan eh. Pungko-pungko lang, hanggang pungko-pungko lang ang mukhang to. Pero okay lang, oy. <laughs> Importante, ma ang importante mahalaga is the importante malusog.
Saan ba't? Eh, bali, di bali na. <laughs> Ah, masaya si Pilingon. Ano ito pong nakuha natin kanina mga kapilingon? Itong sapatos. Actually, ano siya, parang dugyot ba? Pero wala man siyang damage. Siguro, punas lang siguro katapat nito. At dinala ko rin kahit itim kasi uh, fit na fit ito sa aking trabaho. Sakto pa naman sa aking paa. forty-four kasi yung size. Tapos, kasi yung trabaho ko kasi pintura. Yeah, gusto ko talaga yung mga ganitong kulay ba, maitim. Yung mga dark color talaga doon. At ito mga kapilon, dinala ko rin ito ba? Itong <laughs> tsinelas kasi ang gaan. Oh, siguro mamahalin siguro to dahil ang gaan man ay gagamitin natin ito. Eh. Tapos para mang hindi hindi nagamit pa. Ano na natin ito, brasan lang natin to. Ano, maraming tubig dyan. Tapos ito rin mga kapilingon. Mga moron sapatos tayo ngayon. Akala ko pa naman wala akong madala ba dahil ano, taglamig ngayon. At ito rin oh, itim rin. Ito, magaan kasi siya, sobrang gaan. Pwede ito pang jogging ba or ano, sa trabaho rin, dinala ko rin ay, dahil kasya din sa akin. Bahala nag mga dugyot ug mukha ba, pero wala namang damage, walang buak, yung ganun ba, kaya ay game natin ito no, eh, pang sa trabaho, pit na pit sa trabaho, mga itim ngayon mga kapilon, para mang <laughs> mahilig sa itim rin ang mga <laughs> yari ng basurang ito. Ito rin oh. Ganito rin mga kapilon, itim rin oh. Grabe, magkamukha lang itong mga ano na to. Iwan ko anong mga brand ba nito eh. Basta oh, ito. Mga itim kasi mga kapilingon. Saktong-sakto to ba sa aking trabaho. Dahil gusto ko yung ganun ba. Dahil kawawa nga yung nabili kong sapatos na ukay lang ba. Dahil hindi na mag, para nang ano, hindi na may tsura ba dahil na ano sa mga pintal. Ito rin itim rin mga kapilingon. <laughs> Grabe yung mga sapatos. <laughs> Parang hindi to, ay nag, nagbaliktad siguro to eh. Marami kasi. Parang ito siguro ang ano, pares niya. Ito pala. Mm. Itim rin. Tapos, tapos ang gaan ba? Ito rin ang mga kapilingon, oh. Ang dami kasi. Parang, parang kaliwa lahat ah. <laughs> Ay, ito pala. Ito mga kapilingon. Ito rin oh. Itim ay mga sobrang magamit ito sa ating, aking trabahuan. At ito rin mga kapilingon. Hmm. Itim din. Sobrang dami ng sapatos eh. <laughs> Na ano na. Ay, kaya pala, akala ko mga kapilingon, puro kaliwa kasi ito rin pala, puro din kanan. <laughs> Ito pala ang pares, ganito. Oh, akala ko ba, akala ko puro kaliwa yung nidala ko at puro ano, puro kanan. Ito pala oh. Ang dami mga kapilingon at ito ang naging bida natin ngayon. Ito, sobrang bago. Wow! Pang ano, pang, pwede to pang ano, pang, saan eh? Pang simba ba, ganun, oh. Di ba may color-color ba? Kulay tapos hindi pa nabunog.
At isang t-shirt, dinala ko rin itong t-shirt dahil pang social man na yun. Pang tigulang nga lang, pero magamit ito ngayon. Ito sobrang bago. Bara lang dugyot dyan, pero ang bago. Pag dito sa personal, bang bago. X X L, oh. Labhan lang natin muna ito dahil mamahalin itong porma dahil may ano man, v, pang ano ba, pang, ano bang tawag nito eh? <laughs> Pang formal attire pala. Grabe. Diyan po nakuha natin mga kapilingon. Maraming salamat.
Shout out po kay Ma'am Leah Montipio and advance happy birthday po kay Ma'am at sa kanyang apo. Dahil birthday ni Ma'am ngayong December seventeen at sa kanyang apo naman ngayong December twenty-two. Yan, advance happy birthday po sa inyong sa inyo, Ma'am. Shout out din po kay Ma'am Eva Cunanan watching from Lubao, Pampanga. Shout out din po kay Ma'am Jing Seriaco. Shout out din po kay Ma'am Vicky Aguila. And shout out din sa kapatid ni Ma'am from Taytay Rizal na si Ma'am Li Lily Mating. Shout out din po kay Ma'am Silda Calo watching from Cebu. Shout out din po kay Ma'am Gurisa Ihorango. Shout out din po kay Ma'am Zilda Utam-Utam from Cebu. Shout out din po kay Ma'am Miles Vergara. Shout out din po kay Ma'am Evangeline Lasula. And shout out to all Jimenez Di Parin Lasula Nibrel Antardo family. Shout out din po to all Magat family from Min Minalin, Pampanga. Shout out din po kay Ma'am Vicky Silvestre from Valenzuela City. Shout out din po kay Ma'am Jing Legarda watching from Aklan. Shout out din po kay Ma'am Lilani Pitorio. Shout out din po kay Ma'am Coral Coralyn Lising. Shout out din po kay Ma'am Edeliza Hineo Orzeneo from Quezon City. Shout out din po kay Sir Basilio Cumia at ka, sa kanyang asawa na si Ma'am Ruby Cumia. Shout out din po kay Ma'am Josephine Floresca from Santa Cruz, Laguna. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nagsuporta at sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po. At sa hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel sa Pilingero Channel. Thank you for watching.